Kahulugan ng kulay abo na buhok sa panaginip. Ang panaginip na may kulay abo na buhok ay sumisimbolo sa kapanahunan at seguridad na kailangan ng mga tao upang makamit ang katatagan. Ang panaginip na ito ay napakakaraniwan para sa mga tao, lalo na sa mga matatanda. Sa pangkalahatan, ito ay isang babala na kunin ang karanasan sa buhay at tignan ito mula sa isang mas mature na pananaw kaysa sa karaniwan mong ginagawa. Maraming mahahalagang bagay na karaniwan na nakapaligid sa iyo. Ito ay bahagi ng panaginip na nabubuhay ka hanggang ngayon. Sa mundo ng panaginip, ang kulay abong buhok ay nagsasabi sa iyo ng tunay na kahulugan ng katatagan sa ekonomiya at trabaho. Kailangan mong bigyan pansin ang kasalukuyang sitwasyon sa iyong buhay upang bigyang kahulugan ang kahulugan ng mga panaginip na may kulay abo na buhok. Anong ibig sabihin ng panaginip ng kulay abong buhok? Kung nanaginip ka ng kulay abo na buhok, ang hindi malay ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay isang menor de edad, ikaw ay isang taong patuloy na lumalago, at ang mga desisyong ginagawa mo ay hinihikayat kang lumago at maging mas mahusay araw-araw. Kung wala kang paglago sa iyong buhay, kailangan mong pag-isipang muli ang iyong mga aksyon ayon sa iyong edad. Makakatulong kung isasaalang-alang mo na ang iyong mga aksyon ay magbabago sa mga pag-uugali na hindi nagpapahiwatig ng edad na mayroon ka. Isa pa, isipin na maaari mo saktan ang mga tao sa paligid mo sa mga desisyong gagawin mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may kulay abong buhok. Kapag nakilala mo ang isang taong may kulay abong buhok, dapat mong isaalang-alang ang tiwala ng mga tao sa iyo. Kung ang ulo ng taong iyon ay may kaunting kulay abo na buhok, ibig sabihin ay kinukwestiyon ng mga tao ang iyong kaalaman. Dapat ka magkaroon ng kamalayan sa kung alin mga lugar ang ikaw ay walang kakayahan. Dapat mong ipakita na ikaw ay isang bihasang tao at kayang tapusin ang gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng kulay abo na buhok. Maaaring ipakita ng uba ng buhok na hindi ka na bata at oras na para pahalagahan mo ang iyong oras ngayon. Ito ay isang yugto na nangangailangan ng higit na kapanahunan. Maaari ka makakuha ng higit na paggalang mula sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa paglaki at itong aksyon na iyong nararanasan. Ang kulay abong buhok ay maaaring kumatawan sa iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip, kaya hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa pagbabago ng pisikal na itsura upang makagawa ng mas mahusay na mga desisyon sa iyong buhay.
Ang interpretasyon ng panaginip na may kulay abo na buhok ay nagbababala rin ng mga bagong pagbabago ay papalapit sa iyo. Para doon, kailangan mong umangkop sa ilang sandali at ito ay maaari maging lubhang nakakainis at hindi komportable dahil hindi mo gusto ang katotohanan. Nangyayari ito dahil natatakot kang harapin ang sitwasyon at kung kaya mong mamuhay ayon dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buhok na pumuti. Kung ang lahat ng iyong buhok ay pumuti sa isang panaginip, ito ay isang babala na kailangan mong simulan ng pag-aalala tungkol sa iyong sarili at kung paano ang iyong mga prioridad o layunin sa buhay. Ang layunin sa buhay ay dapat ituring bilang isang bagay na patuloy na lumalaki at dapat mong iwanan ang hindi mo nakamit sa nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kulay abong buhok sa salamin. Ito ay isang palatandaan na sa hinaharap gusto mo ng katatagan. Pinahahalagahan mo kung ano ang dumating sa iyo ngayon upang madevelop ito para sa kita. Nilalayo nitong makakuha ng mas ligtas na kinabukasan na magpapanatiling matatag sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggupit ng uban. Ang panaginip na ito ay ang iyong pagnanais na baguhin ang iyong saloobin o plano. Ito ay isang babala na ang iyong buhay ngayon ay hindi masaya. Oras na para magsimulang gumawa ng mga radikal na pagbabago at magsimulang masiyahan sa mga resulta ng mga bagay na iyong ginagawa. Ang pagputol ng uban ay isang simbolo upang ganap na baguhin ang iyong buhay. Ito rin ay isang senyales na natatakot kang mawalan ng kontrol sa kasalukuyang nangyayari. Kailangan mong maging kalmado upang maunawaan na kung minsan kailangan mong bitawan ng ilang mga bagay upang magkaroon ng panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay abong buhok ay lumalaki. Kung ang puting buhok ay dumami, ito ay senyales na nakakuha ka ng kumpiyansa. Kumilos ka sa isang perpektong paraan upang harapin ang sitwasyong nararanasan mo na nagbibigay daan sa iyong maging adulto ng napakabilis. Ito ay magbibigay daan sa iyong palawakin ang iyong kaalaman at mga bagong trabaho na mangangailangan ng iyong mga dahilan upang matukoy ng tama ang mga ito.